<laughs> Yun. <laughs> Say good morning to your viewers na. Sige na. Guys, happy, happy Tuesday. Say good morning and say thank you. Say hello. Oy, <laughs> inaantok agad. Oy. <laughs> Say good morning and say hello to your viewers. Ina guys, happy Tuesday. Today is December two. Ayan, magsasayaw na naman po kami ni Papi ulit, guys. Samahan niyo po kami. Sige, hangad. Kang ate Ami man nga guest, anak. Opo, anak. Ayan, good morning, good morning, guys. Happy Tuesday. So, ayan, nakapabor jud mi og ehersisyo ron buntaga, mga palangga. Time check here is around ten A M. So, wala pa kaming kain ni Papi sa agahan, guys. <laughs> Mag-ehersisyo muna kami, mga palangga. Mag-ehersisyo muna kami ni Papi, guys, para po uh, ma magkaroon po kami ng good health ni Papi palagi. So ako gini siyang ehersisyo kada adlaw, guys, bisag gabi may mag-ehersisyo or tanghali kay para ma kat-on si Papi ehersisyo. So magsasayaw muna kami, guys, samahan niyo po kami. Magcha-cha, magcha-cha ang bibing mama. Magcha-cha, magcha-cha ang bibing mama. Kay pinangga kaayo. Magcha-cha, magsasayaw. Ang bibi ni mama, pinangga kaayo. Ah, pinangga, pinangga kaayong bibi. Kay love kaayong bibi. Pinanggang Mama Lisa. Pinangga, pinangga ning Mama Lisa. Ah, ang baby, pinangga kaayong mama. Kay pinangga kaayo ang buutan nga papi. Buutan, buutan ang akong papi. Ibuutan, buutan kaayos papi. Love kaayong mama, ang pinangga nga bata. Babata nga gamay, pinanggang mama. Ah, pinangga, pinangga kaayong mama, ang Nga pipinangga kay love kaayong mama. Magcha-cha, magsayaw kami og cha-cha. Magsayaw, magsayaw ang bibing bata kay pinangga kaayo ni mama. <clears throat> Ayan. Huh. Dali ara jud nako kapuyon, guys. Bugat na kay si Papi. <laughs> Ayan, malaki na talaga yung aking puppy, guys. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aming pag-ehersisyo, pagsasayaw ni Papi ngayong uh, Tuesday morning. So, December two, twenty twenty-five. So, thank you, thank you for watching, guys. I love you all. Ayan, stop muna kami mag-ehersisyo ngayon, guys, kasi napapagod at hinihingal po ako. So, thank you. Mag-say bye-bye ka, anak. Bye-bye and say thank you.